Ay, ang sarap naman ng hangin dito sa probinsya.
True. Ang relaxing.
Yes. Ay, friend.
Hmm.
Nakikita mo ba yung lalaking yun?
Oh, sino yun?
Friend, bagong staff nung boyfriend ko.
Hmm. Oh.
Yes. So, alam mo na.
Oh, ano na naman binabalak mo?
Alam mo na yun, may bago na naman akong pagtitripan dito.
Ay, naku, hindi ka na natuto. Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo nang pagtripan yung mga tauhan ng boyfriend mo.
Ay, friend, ano naman gagawin natin dito? Nakaka-relax nga pero sobrang boring. So,
Pero, hindi ka ba nahihiya sa jowa mo, ha?
hindi yan.
Nakailang palit na siya ng boy dito.
Eh, hindi naman niya alam kung ba't umaalis. Okay lang yan. Mahal ako nun. Friend, tingnan mo. Watch this. Oh, Akong bahala. Hintayin mo ako. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Hi!
Ah, magandang hapon po, ma'am.
Ay, good afternoon. Ikaw ba yung bagong boy dito?
Ah, opo.
Wow, sipag mo naman. Linis na agad nung tubig.
Salamat po, ma'am.
Ah, ah, sige, sige. Akin na na yan. Akin na na yan.
Hindi na po, hindi na po, ma'am. Ako po yung nagtatrabaho dito.
Hindi, sige. Okay lang, okay lang. Kasi may papagawa ko sa'yo. Pasuyo sana ako. Okay. Ah, gusto ko sana i-drain mo yung tubig.
Ah,
Tapos, pagka-drain ng tubig, kuskusin mo na din. Ito ang toothbrush, oh.
ah, ma'am, kakagaling ko lang po sa sakit. Eh, pati wala po ba kayong malaki-laking brush?
Ay,
Abutin po ako ng siyam-siyam dito pag po yan ang ginamit ko, ma'am.
nagrereklamo? Bago-bago nagrereklamo?
Hindi naman po sa ganun, ma'am, pero napakaliit po ng brush. Pati sa nga po eh, kakagaling ko lang po sa sakit, baka po bumalik. Mahirap na po.
Ay, hindi. Kasi, di ba, ikaw yung staff dito. So, kailangang linisin to. Hindi pwedeng yung surface lang ng tubig. So, kailangang i-drain. Tapos, para ma-wash, kudkudin mo ng ayos ha. Gusto ko yung malinis na malinis. Kasi maliligo kami dyan mamaya ng friend ko. Sige na, kunin mo na to.
Ah, ma'am, ma'am, kaya ko po itong linisin pero ma'am, kaya, kaya ko pong linisin to pero yung malaking brush po sana, kaya ko pong i-drain.
Kunin mo na to.
Yung sakit ko po, okay lang po kahit magkasakit po ako pero ma'am, wag naman po.
So, parang sisisihin mo pa ako na magkakasakit ka?
Hindi naman, hindi naman po sa ganun, ma'am, pero aabutin po ako ng siyam-siyam paglilinis.
Ano? Ay, hindi. Sige na, linisin mo na. Bilisan mo ha, i-drain mo yung tubig, tapos kuskusin mo ng ayos kasi maliligo kami ng friend ko, okay? Dapat isang oras tapos ka na, ha? Bagal-bagal na ito. Bilisan mo dyan!
Oh, J C, dito ka lang pala.
Oo.
Pwede bang uh, ibili mo muna ako ng merienda sa labas? Magmerienda muna tayong dalawa.
Oo, sige po, boss.
Teka lang, J C.
Sama ba pakiramdam mo?
Ah, ang totoo po nan, boss. Opo. Ah, pinaglinis po kasi ako ni Ma'am Mara ng pool. Eh, sabi po sa akin, gamitin ko daw po yung toothbrush. Kaya, kaya ko naman pong linisin yung pool. Kaso po, malaking brush po sana ang pinagamit sa akin ni Ma'am Mara. Yun po, kasi siguro po napuno po sa akin kasi lagi ko pong sinasabi po talaga na hindi ko po kayang linisin gamit ang toothbrush. Tinulak niya po ako sa pool. Kaya po siguro po,
Talaga naman tong si Mara. Huwag ka mag-alala, J C. Ako nang bahala sa mamara mo. Ang gawin mo, magpahinga ka muna. Sa cabinet ko may gamot doon. Uminom ka ha, baka lumala pa yung ubo mo. Namumutla ka na rin.
ah, sige po boss, maraming salamat po.
Sige na. Oo. Talagang si Mara.
Swimming na tayo. Sayang naman yung linis ng boy namin dito.
Alam mo, masyado pang malamig yung tubig.
<laughs> Gusto mo papainitin ko sa kanya?
Ay, hindi. Tigilan mo na yung boy mo. Grabe naman! Pinahirapan mo.
Okay lang yun, para sulit yung bayad. Huwag mag-alala, friend.
Lagi ka na lang ganyan. Alam na ba ng boyfriend mo yung ginagawa mo?
Friend, okay lang yun, hindi yan. Tsaka wala naman nakakaalam.
Mara!
Oh, love! Yes, ano yun?
Nakita ko sa J C. Bakit ganun? Yung boy, nilalagnat masama ang pakiramdam. Ano ba ang sinabi sa akin? Pinagkuskus mo siya ng tiles? Gamit toothbrush?
Ah, love, pinalinis ko lang naman tong pool. Kasi ang dumi-dumi, maliligo kasi kami ni Kate.
Pinalinis, Mara? Bakit ganyan ka? Hindi na makatao yung ginagawa mo. Ngayon alam ko na kung bakit yung mga ibang boy dito nagsisialisan. Dahil pala sa'yo.
Ah, love, pinalinis ko lang naman eh. Sorry na.
Baka nakakalimutan mo, Mara, girlfriend pa lang kita. Hindi pa kita asawa, kaya wala ka pang karapatan sa pagmamayari ko. Alam mo, kung di magbabago ugali mo, mas maganda pa, maghiwalay na lang tayo.
No, love, please.
Umalis ka, isama mo to kaibigan mo.
Love, usap tayo!
Sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Ayos-ayusin mo nga yung ugali mo. Pati ako nadamay. Ah, bahala ka na. Diyan ka lang.
Ay, my God. Ay, nako. Napakasumbongero talaga ng boy na yun. Ah! Masakit yung ulo ko. Ay!